Tara, kain, kain, kain. Pagkain natin, oh. Bientang. As usual. Ito yung pagkain natin ngayon. Ewan ko anong laman nito. Walang chopstick. Mag-ano muna tayo. Kutsara. Huli na kasi akong kumuha eh. Parang karas kahapon. Ayan. Ay, medyo masarap yung ulam, oh. Ayan, oh. Ayan. Ano siya? Manok to, coated. Medyo masarap to. Tapos prinito, tapos gulay. Tokwa. Ang gitna. Dalawang gulay. Atsal to eh. Atsal. Repolyo yata to isa. Tapos, meron tayong kanin, oh. <laughs> Dagdag. Konti lang si kanin nito eh. Alam mo naman, Pinoy. Kain po, kain. Atsal. Masarap pagkaluto yung gulay. Hindi siya lanta ba pagkaluto. Medyo half cook. Andun pa yung lasa ng gulay. Masarap. Pero kung hindi ka mahilig sa gulay, hindi talaga ito masarap, di ba? Ito, repolyo. Hindi siya lanta, di ba? Medyo half cook siya. Tapos ito, longganisa siguro to. Tapos, tokwa. Yung sauce niya, medyo matamis. Parang taho. Pero iba yung lasa. Kain, kain. Ito, medyo malaki naman. 50 pesos to.
Sa labas, mga mahal eh. Ewan ko lang kung dinagdagan ni boss to. Baka 70 to ba? Tapos sinagot niya yung 20. 50 rin sa amin. Hindi ko lang sure. 50 lang sana to. Medyo marami naman. Kasi sa labas, madalas 80. Pero okay naman. Malaki naman yung manok. Mas makapili ka. 80 to 100. Tapos mayroon silang sabaw na parang buto-buto yata yun na ano. Iba lang yung lasa. Pag nag-deliver kasi kami, biyahe, nabili na lang kami. Minsan naman, nagbaon ako, yun nga lang. Medyo luma na. Masarap kasi kainin pagka ganito ba. Bago, medyo mainit pa. Bagong luto. Pagbaon kasi, ano eh. Saka yung gulay. Sarap yung pagka ano ba, bagong luto. Ayan. Kaya kain. Talaga buhay ng OFW. Nung una, parang ayaw kong kumain ito eh. Nung bago ako dito. Kaya iba kasi yung lasa nila eh, di ba? Sanay na lang, nasanay lang din naman ah. <laughs> Sanayan lang talaga. Kasi ang unang mapansin mo sa ano nila, pagkain, di maalat. <laughs> Kaya ang ibang Pinoy, meron silang mga seasoning ba? Baon. Kaya sawsawan, so, mahilig kasi tayo maalat. Sana hindi. Health conscious sila eh. Di naman totally na walang asin or matabang. Kunti lang ba? Minimal lang yung ano niya. Kaya hindi maalat ba? Ubusin ko muna to. May kanin pa oh.